Prinoklama na si Attorney Leni Robredo bilang kinatawan ng ikatlong distrito ng Camarines Sur. Nangunguna naman sa bilangan sa pagkagobernador ng lalawigan ang twenty-four anyos na si Migz Villafuerte laban sa kanyang lolo na si Congressman Luis Villafuerte. Narito po ang report.
Sa partial at official tally ng COMELEC hanggang nitong alas kwatro ng hapon, nangunguna pa rin sa pagkagobernador ng Camarines Sur ang twenty-four anyos na modelong si Migz Villafuerte. Ang pinakamahigpit niyang katunggali, ang kanyang mismong lolo na si Congressman Luis Villafuerte. Liyamado man, nalulungkot daw ang nakababatang Villafuerte na kaanak niya ang nakalaban sa posisyon.
Masakit dahil pamilya po kami, hindi po kami nagkakaisa. Pero ako po hindi nawawala ng, ng paniniwala na magkakaisa rin ang aming pamilya.
Itinanggi rin niya ang puna ng ilan na ang kanyang pagtakbo ay estratehiya umano ng kanilang angkan para mapanatili ang mga Villafuerte sa kapangyarihan.
Alam naman po ng lahat ng mga taga Camarines Sur na talaga pong may nangyayari. Pero ako naman, hindi ako hindi ako pa-affect yan. Tuloy-tuloy lang ang aking pangangampanya.
Matagal nang may iringan si Villafuerte Senior at ang ama ni Migz Villafuerte na si outgoing Camarines Sur Governor LRay Villafuerte. Nagsimula ito noong two thousand four nang alisin ni Governor Villafuerte sa Kapitolyo ang mga tauhan ng kanyang ama na pinalitan niya sa pwesto. Tumindi pa ang away ng mag-ama nitong nakaraang taon sa usapin ng paghahati ng Camarines Sur sa dalawang probinsya, bagay na tinututulan ni Governor Villafuerte pero isinusulong naman ng kanyang ama. Samantala, naproklama na bilang congressional representative ng ikatlong distrito si Attorney Leni Robredo, asawa ng yumaong si D I L G Secretary Jesse Robredo. Tinalo niya si Nelly Villafuerte, asawa ni Villafuerte Senior at tiyahin ng yumaong kalihim.
Sa hiling ko importanteng maray si message na natao ngunya na eleksyon. Ah, primero kayan, day, day man, bako man kwarta ang pinaka-importante. Tako nga ning mayong kwarta, ah, pinalad sa eleksyon. Pandua, sig- siguro strong statement talaga ini yun na habo na habo na kan mga tao digdi sa political dynasty.
Pero sa karera sa pagkakongresista ng ikaapat na distrito ng lalawigan, dikit ang laban ng aktora si Aga Muhlach at ng dating kinatawan ng distrito na si Wimpy Fuentebella. Hindi pa naitatala ng COMELEC ang mga election return mula sa tatlo pang bayan sa distrito, pero kumpiyansa si Fuentebellang magbabalik siya sa pwesto.
Mabalos kan sa indong tabang, si Wimpy, pinagana nindo, ipoproklamar na magkaigwaning lead lamang lampas na dos mil na boto.
Hindi naman nawawala ng pag-asa si Muhlach.
Nagka-canvass pa ngayon, nagkakaroon pa ng bilangan, and then meron naman nagsasabing panalo na sila. Uh, ang sa akin naman, pagka, pagka panalo sila, huwag sila mag-alala. Uh, kung kanila, kanila talaga. I mean, ako po ang mauunang mag-congratulate.
Para sa Saksi, Ana Mari Balane Fuduranan, nag-uulat.